Sino ang tinutukoy ni Ahron Villena sa kanyang post na direktor na umabuso daw sa kanya? Binatikos ng aktor na si Ahron Villena ang isang direktor na kamakailan ay nagsalita tungkol sa mga kaso ng pang-aabuso sa loob ng entertainment industry. Si Ahron, na matagal nang nasa showbiz, ay nagsimula sa maliit na papel tulad ng maraming artista. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi ni Ahron ang karanasan niya na magkaroon siya ng cameo role sa isang proyekto ng nasabing direktor, ngunit hindi niya pinangalanan ito. Ikinuwento rin ni Ahron na nakita niya ang isang post kung saan ang direktor ay nagbigay ng komento ukol sa issue ng pang-aabuso matapos ilahad nina Sandro Muhlach at Gerald Santos ang kanilang mga kwento. Binatikos ni Ahron ang direktor sa pagsasabing matagal nang nangyayari ang pang-aabuso sa showbiz na parang ipinagmamalaki pa ito. Ayon kay Ahron, mas mabuti pang nanahimik na lang ang direktor dahil siya mismo ay nakaranas ng abuso mula dito. Ibinahagi ni Ahron ang isang insidente kung saan nagkaroon siya ng cameo role sa isang proyekto ng nasabing direktor. Kinailangan niyang takpan ang kanyang sensitibong bahagi ng plaster at tinulungan siya ng production team sa proseso. Ayon kay Ahron, pumasok ang direktor sa comfort room at inutusan ang team na alisin ang plaster dahil siya raw mismo ang maglalagay nito. Sinabi ni Ahron na wala naman siyang problema, ngunit ilang beses raw na natatamaan at nadidikit ng direktor ang kamay nito sa kanya. Bagamat iginagalang niya ang direktor dahil sa magagandang proyekto nito, inamin ni Ahron na baguhan pa siya noon at nais lamang niya kumita ng pera. Dagdag pa niya, maaaring hindi na maalala ng direktor ang insidente dahil tila karaniwan na itong ginagawa sa maraming artista. Nang mag-guest siya sa Fast Talk, inudyukan siyang pangalanan ang direktor, ngunit tumanggi siya. Ang screenshot sa nasabing Instagram story ay ibinahagi ni Ahron sa kanyang Facebook nito lang August twenty-five na nilakipan niya ng caption na, "Sorry, napapost na ako kasi parang may mali sa mga sinabi eh. Parang dapat maging proud ka pa pala." Sa comment section ng post ni Ahron, maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang reaksyon at saloobin tungkol sa nakakagulat na revelasyon na ito ni Ahron. Marami sa kanila ang nagpahayag ng galit sa direktor. Mailan din ang tahasang pinangalanan ang direktor na binanggit ni Ahron sa post. Komento pa ng isang netizen, "Tama si Roda," na tinutukoy ang karakter ni Direk Joel Lamangan sa T V series na F P J's Batang Quiapo. Isa ring netizen ang sumang-ayon dito at inalala ang isang kamakailang interview ni Direk Joel kung saan nagkomento siya na matagal na nga raw nangyayari sa showbiz ang mga pang-aabuso sa mga baguhang artista. Matatandaan na sinabi ni Direk Joel na ang pang-aabuso sa showbiz ay matagal ng issue at hindi na bago. Kamakailan, nayanig ang entertainment industry matapos maghain ng reklamo si Sandro Muhlach laban sa mga independent contractors ng G M A na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Dahil dito, muling lumabas si Gerald Santos at ibinahagi ang umano'y panghaharas na naranasan niya mula sa isang musical director noong siya'y fifteen years old pa lamang.
May isang hindi pinangalanang male talent news researcher din sa T V five na nagsampa ng reklamo laban sa isang program director na kalaunan ay tinanggal sa trabaho. Sa isang kamakailang panayam na binanggit sa P E P, tinanong si Direk Joel Lamangan tungkol sa mga isyu ng pang-aabuso sa showbiz. Ayon sa veteranong direktor, matagal nang umiiral ang ganitong klaseng problema sa industriya, ngunit hindi lang ito isiniwalat noon. Sinabi ni Direk Joel na panahon pa ng kopong-kopong meron na yon at marami na raw artista na sumikat na galing sa ganitong karanasan. Dagdag pa niya, dati itinuturing na sekreto ang mga insidenteng ito at ngayon lamang nagsimulang lumabas sa publiko. Ibinahagi rin ni Direk Joel na kilala niya ng personal sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ayon sa direktor, mababait ang mga ito at hindi sila balahura. Sinabi pa niya na naaawa siya kay Dodi o Richard Cruz. Samantala, sinabi naman ng aktor na si Jim Pebanco na kasama sa pelikula ni Joel na Bayad Puri na talagang nangyayari ang mga ganitong pang-aabuso sa showbiz at madalas ang mga biktima ay mga babaeng artista. Dagdag pa niya, naging daan na ito para sa ilan na nais makilala agad sa industriya. Samantala, ang film director, screenwriter and producer na si Darryl Yap ay ibinahagi ang Facebook post ni Ahron at sinabi sa caption na gusto raw sana niyang itag si Direk Joel Lamangan at ilang artista na ito raw mismo ang nagpa-plaster sa mga sensitibong bahagi ng mga ito, pero hindi raw niya magawang itag ang direktor dahil in-unfriend na siya nito noon pang twenty twenty-two.